Hello everyone! I'm on my way to Mount Balagbag. Dahil may pasok ang aking asawa, kaya solo ride muna. Minsan kailangan mo mag-isa para makapag-isip-isip ka. Pero mas masaya sana kung kasama ko siya. Ang buhay ay parang paglalakbay. Hindi mo alam kung anong sayo'y naghihintay. Dumaan ka man sa liko-liko at lubak-lubak ng buhay, lagi mong tatandaan na ang Diyos ang iyong kaagapay. Huwag kang susuko sa anumang hamon dahil ikaw ay may karamay ang mga mahal mo sa buhay. Sa anumang pagsubok na iyong haharapin, lagi mong tatandaan na ang Diyos ang iyong kapiling. Sa kanyang mga nalikha, ikaw ay talagang mamamangha dahil ang Diyos natin ay tunay na dakila. Welcome to Mount Balagbag, Rodriguez, Rizal. Ay, may gwapo na naglalakbay ng solo. Okay lang mainitan, hindi naman nagbabago ang kagwapuhan. Ini-enjoy ko lang ang mga tanawin at ang kalikasan. Sa aking paglalakad, aba, eto ako, hinihingal na. Sino ba kasing may sabi na magpunta ka eh? Naalala ko tuloy nung nanliligaw ako sa aking asawa. Inakyat ko sa Baguio ang daddy niya para formal kong hingin ang kamay ng anak niya. Hindi naman ako nabigo dahil nagulat si daddy na may isang matipuno, isang estranghero na gwapo. Hi daddy, kung nanonood po kayo, peace po tayo. At ako ay nakarating nga sa Queen Bee Pool and Campsite. Pero signage lang pala ito.
Nakapagod pala rito.
Konting pahinga habang nagbubugtong hininga.
Pahinga muna konti.
At sa wakas, ako'y nakarating na dahil nandito ang aking mga kasama at isosorpresa ko sila. Pero ang totoo, ako talaga ang nasorpresa kasi ang akala ko nasa bungad lang sila. At eto nga, natagpuan ko na sila.
May nasurprise yata sila, oh. Oh.
Tara na, pasok na tayo doon sa Balagbag mamaya alas 3. Oh, mas maganda daw yung
Sa hapon.
Inaya nyo lang ako. Si Regina nag-aya, ah. May pruweba ako dyan.
Hindi ka wala
Oh, vlog muna tayo, ah. So, akit daw kami sa taas, kahit ayoko, pinilit nila ako. <laughs> Pinilit nila ako. Sige, pagbigyan na natin. <laughs> Ay, nauna na si Alma kasi gustong-gusto niya. Ayan, oo. <laughs> Siya yung nag-aya sa akin, eh.
At nagsimula nga ang aming paglalakbay, kasama ko si Adrian at si Ma'am Alma. Let's go to Mount Balagbag. Challenge accepted. Bigla ang mountain hiking sa gitna ng tirik ng araw. Hindi madali, pero hindi naman kami nagmamadali kasi may smiling pogi. Pero si Ma'am Alma, ayun, nahuhuli na. Sana sa susunod, kasama na niya ang forever niya. Ang ganda nga ng mga tanawin, sobrang nakaka-relax sa paningin. Pero tuloy-tuloy pa rin ang aming mountain climbing. Pero ako, pahinga muna dahil hingal na.
Stop over muna. Pahinga na konti.
Tuloy-tuloy nga lang ang aming paglalakbay para maabot namin ang tagumpay. Pagkatapos ng ilang minutong paglalakad, ay narating din namin ang aming paroroonan. Hindi man ito ang pinakatuktok, pero pwede na rin pagtiyagaan dahil maganda na rin ang aming nadatnan. Marating mo man ang tuktok ng iyong tagumpay, huwag mong kakalimutan na ang Diyos ang iyong naging gabay. Huwag mong kakalimutan ang hirap ng iyong pinagdaanan dahil sa Diyos lamang dapat ibalik ang lahat ng kapurihan. At syempre, huwag mong kakalimutan ang mga taong nakasama mo para maabot mo ang tagumpay mo. At sinalubong nga kami ng pusang ito na para bang gusto niyang sabihin na ang gwapo ko. Tamang-tama, totoong totoo. Ayan kami, tiis gwapo at tiis ganda. Pero ang totoo, kami ay sunog na. Sayang tuloy ang Kojic at Perla.
Okay, so paalis na po kami.
Bye, Balagbag.
Sobrang init. Para lang sa picture. <laughs> At sa mga video. So, bye-bye, Balagbag. Kaya, syempre kasama namin si ating tour guide, si Adrian at si Ma'am Alma. Bye-bye.
Laging tatandaan, sa iyong mga tagumpay sa buhay, matutong magpakumbaba. Always keep your feet on the ground, ika nga. Matutong rumespeto sa kapwa, kung umikot man ang gulong ng palad, at least may maganda kang nagawa. Tandaan na ang tagumpay mo ay tagumpay din ng mga taong malalapit sa iyo. Walang dapat ipagmalaki dahil ito ay biyaya sa atin ng ating Panginoong Hesukristo. Ano man ang marating mo, yan ay hindi dahil sa iyo. Yan ay dahil sa Diyos na pinaniniwalaan mo. Kaya huwag magsawang manampalataya dahil ang Diyos natin ay sobrang mabiyaya. Hanggang dito na lang muna, sumama ka uli sa ating susunod na biyahe. Paalam!